Saan kilala ang Valenzuela? Ang Valenzuela City ay tinaguriang the Northern Gateway to Metropolitan Manila dahil dito bumabaybay ang dalawang pangunahing highway, ang North Luzon Expressway at ang MacArthur Highway, na siyang pangunahing daluyan ng mga kalakal mula sa norte palabas at papasok ng Metro Manila. Ang bayan ng Valenzuela ay dating parte ng Meycauayan, Bulacan at ang orihinal na pangalan nito ay Pulo pagkatapos ng pagkahiwalay nito sa lalawigan ng Bulacan noong taong sixteen twenty-one. Noong taong nineteen sixty ay iniutos ni Pangulong Carlos P. Garcia na hatiin ang mga barangay sa timog ng Pulo upang bumuo ng isa pang barangay na pinangalanang Valenzuela bilang pagkilala kay Pio Valenzuela na isang manggagamot at miyembro ng Katipunan na isang lihim na samahan na itinatag laban sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya. Ganun pa man, noong November seven, nineteen seventy-five lamang ang formal na paghihiwalay ng Valenzuela mula sa lalawigan ng Bulacan at naging bahagi ng Kalakhang Maynila sa pamamagitan ng batas ng Pangulo bilang eight two four.
Ganito ang MacArthur Highway noon hanggang unti-unting umunlad at nagbabago, at ang mga susunod na video clips ay matutunghayan nyo ang MacArthur Highway sa ngayon. Dito tayo ngayon sa MacArthur Highway sa poblasyon ng Val- Valenzuela. Dito matatanaw natin ang N L E X Segment ten na kumukonekta mula Smart Connect hanggang Road ten sa Navotas. Tunghayan lang po natin ang mga susunod na video. Ito ay nasa paligid lamang ng poblasyon ng Valenzuela. Sa kabilang side ay makikita natin ang People's Park na nasa gilid lamang po ito ng Valenzuela Town Center, kung saan nandun yung Robinsons at merong Globe Hub dyan. At kung nais nyo namang mag-renew ng N B I ay nandyan po sa taas ng Valenzuela Town Center.
Dito na tayo ngayon sa may People's Park at ang makikita nyo sa likuran ko ay ang Dancing Fountain. Merong mga iba't ibang kulay yan at maganda pagmasdan kung sa gabi. Kaya maganda pumasyal dito kapag gabi dahil napakagandang pagmasdan ang mga dancing fountain na yan.